Are you happy?
Oo. This one.
What's that?
This one.
Bulutong?
Oo.
Ano yan?
Adoti.
Bulutong.
Lolotong, lodoti, lolotong.
Oh, turo mo nga yung mga bulutong mo. This one. Asan na?
This one.
This one.
And this one.
Oh, asan pa?
And this.
One.
Liit.
Oo.
Ah, may parang liit.
Oh, asan yung sa mga kamay mo? Turo mo yung sa mga kamay. This one.
Eh, this one.
This one.
Dami.
Dami?
Pa.
More?
Ay pa.
More?
Wala na.
More bulutong?
Wala na.
Wala na?
Kiss, kiss. Kiss.
Are you happy?
Kiss! Oo.
<laughs>
Di naman niya yun.
Tama na?
Oo.
I love you.
Ay, sino?
Ha?
Ay, malalapit na yun.
I love you.
I love you. Thank you, Mommy.
Welcome.
Hindi siya pupunta, Daddy.
Wala pa, wala si Daddy. Magwo-work.
Ay, ito, nakita ko na picture Daddy ko doon.
Nandun sa Malayo.
School niya. Hindi, doon school nalalapit.
Hindi naman school yon. Ano yon? Ah, building.
Apple parang house.
House. Gumagawa siya ng house.
Hindi, gumagawa sila.
Oo, gagawa sila.
Daddy.
Building.
Ay, thank you, thank you.